twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one.
Ayan guys, so ito po yung magiging rack ng ating uh, paitlugan. So it's either uh, basket, yung rattan basket, or yung tray po ng prutas, yung pinakit, yung uh, maliit na tray ng mga prutas. So titignan natin kung ano po yung available. Pero ito po ang magsisilbing rack. Ayan, ito pwede tayo maglagay sa, uh, sa ibabaw, pwede rin po sa ilalim. So ganun po mangyayari dyan. Ayan. Ito guys, ay, hindi ko pa natapos. Alas singko na kasi. Hindi ko pa naipako to, pero ipapako pa natin yan bukas. So yan, ipagpapatuloy natin. Pero ayan na. Ayan na po yung ating uh, uh, umpisa ng paggawa ng paitlugan. So dyan natin siya ipoposisyon sa bandang gitna. And uh, maglalagay pa po tayo ng mga hapunan. Yan po ay paitlugan lang. And then lalagyan po natin ng parang hagdan dito sa, siguro dito na lang, mga parang hagdan. Yung, yung isa na yun, ayun. Lalagyan na natin yung isa na yon dito. So, and gagawa pa siguro ko ng isa pa. Ng isa pang ganon. Ayan. So, yan po. Yan pong ating uh, ginawa ngayon. So, paunti-unti guys, paunti-unti. Pero ito ipagpapatuloy ko bukas uh, para makita nyo po yung talagang finished product ba na mayroon ng mga basket or uh, tray. Yan, para makita nyo pong itsura talaga. So, yan, bukas pagpapatuloy natin guys.
Andito tayo sa Sapang Palay proper sa aking suking tindahan ng mga feeds. Yan. Bibili tayo ng duck layer. Ayan. Ayan, ayan duck layer ko.
Bawas na.
Ay, bawas na? Anak ng tokwa. Kailangan ko ngayon. Anong tatak yan, te?
Kuha ko ng ano.
Cover? Gaano katagal? <laughs> Kapakain ko sana ngayong tanghali. Ha? May...
Ah, nagpa-vlog ka. Pinanood ko ng vlog mo ah.
Ha? Ano?
Pinanood ako ng vlog mo. Bumili ka ng, ng ano, darak.
Ah, oo.
Ayoko na nga humarap sa'yo.
<laughs> Bakit naman? Ay, may asan yung pugaran nyo?
Vlog ka ng vlog eh.
Magka...
Pinag-uusapan ka pala namin ah.
Ha?
Pinag-uusapan ka pala namin.
Ano, ano tinichismis niyo sa akin?
Ay, wala naman.
Magkano? Hindi, tanong ko lang muna kung magkano.
Ayan.
Magkano yung ganito? Ito na yung malaki.
Eh, ang bintahan ni sixty-five eh.
Ha?
sixty-five bintahan eh.
sixty-five. Walang ano, yung nakabuka.
Wala. Ganyan lang.
Ah. Di balik ako kasi...
Ba't kanina ka ba dyan?
Ha?
Kanina ka ba dyan?
Hindi, ngayon lang. Bakit?
Wala.
Ay guys, andito tayo sa isang ano, tindahan naman ng mga ratan. Ayan, yung mga, yung binila natin ng tolda dati to, mga tindahan ng ratan. Meron sila ditong, ito, malalaki. Boss, magkano to? Ayun. Magkano yung pugaran nyo?
thirty-five po yung maliit, sir.
Ha?
thirty-five po yung maliit.
Ito?
Po yung malaki.
thirty-five?
Yung maliit po yan.
Ah, mas maliit. Ito, magkano to?
forty po.
forty. Bukang-buka ba? Kaya guys, dito mo tayo sa Gaya-Gaya. Yun yung mga tray na sinasabi ko. Ayan. Ate, nagbebenta po kayo ng mga ganun tray?
Wait.
Yung ganyan, yung crates?
Ito ba?
Oo, oh, nagbebenta kayo ng ganyan.
Opo. Opo.
Ma- magkano po isa?
fifty ang anim. Ayun po, may nakantali kami.
Ah, meron po. Saan, te? Ayun. Magkano ito, te? Ha? fifty isa?
Hindi po, yung buong nakatali.
Ah, lahat na yan, fifty.
Oo.
Ano naman, walang mga sira yan, te?
Wala nang takip.
Oo, pero buo, walang mga ano. Tingnan ko, te, ha?
Sige lang.
Ah, ito guys, sinasabi ko, yan. Tray ng ano, prutas. Ah, pwede. Ito, ito lang, te, wala na iba.
Ganyan lang po.
Hindi, wala, wala nang iba.
Meron pa naman po. Kaso nga lang, hindi ano po, itatali ko.
Tatali pa. Ilan to? one, two, three, four, five, six. Ah, hindi bali fifty to.
Opo. Makatali pa nga.
fifty. Mga sampu sana kailangan ko, te. Kaya ba sampu?
Animan-animan po kasi sa kuya.
Oo, ah, sige, animan.
Ali.
Kung may isa ka pang, may isa pang ganito para ano, sandaan.
Isang anim na.
Ah. Ayan guys, kukuha tayo. Ito na. Ito na kukunin natin. Ah. Ayan, tapos bili tayo saging. Ah, magkano kaya saging?
Okay guys, oh. Nandito tayo sa Barangay Gaya-Gaya. Yan guys, Barangay Gaya-Gaya, San Jose del Monte, Bulacan. So itong, uh, ano kaya? Malaking ano to, prutasan. So guys, sakto to. Yan, sampo. Pwede na kaya yung sampo. Ah, bali dose peraso pala guys. Kasi ito, ano to eh, anim. Anim siya, singkwenta. Ayan. Pwede. Ate, magkano saging mo? Magkano saging? sixty? Yung ganito, ate? sixty?
sixty kilo niya.
Sa ganito?
seven.
Ah, seven. Dami pa yo.
Ano lang ba ang poster mo? Wala na iba?
Dami pala tayo. Ayun pala, oh. Ah. Ate, kunin ko na yung ano, dalawa pa. Para two hundred. Ayun, dami oh. Nakatambak guys, oh. <laughs> Sa taas. <laughs> Ang dami. Ayan. Kasi medyo malayo-layo rito sa lugar ko, guys. Dinayo ko to eh. Mga thirty minutes ng biyahe ko para sulit biyahe natin. Ah, kunin ko na. Baka makakuha pa ng iba. singkwenta isang ano, isang tali. Anim na piraso. Oh, diba? Dami pa ron, no? Yeah. Yan. Mas okay na yan kaysa doon sa basket na tinanong natin, di ba? thirty-five ang isa. Oh. Sa sampung piraso, three hundred fifty. Ito, anim-anim. Anim-anim ko tayo apat. two hundred lang. Yan, eh.
Ayan, boss.
Ayan. Thank you.
Thank you.
Ayan. Ah, kakasya kaya. Hindi kakasya guys, ah.
Oh. <laughs> Sukat na sukat. Oh, walang yan. Ah, guys, sukat na sukat. Mm. Ah, madilim. Ayan. Sukat na sukat. Ang problema ko ngayon kung saan ko ilalagay yung duck layer feeds. Yan, pero mamaya tingnan natin. Yan, balik na tayo doon kay Ate Susan. Kunin natin yung duck layer feeds. Ayan guys, binalikan na natin yung, yung ano, duck layer. Balik ko lang, meron pa akong thirteen kilos.
Yes.
Yan, kasi wala silang isang sako. May bumili ng tingi. Ah, uh, may, may kukunin pa akong thirteen kilos. Pero ito, guys, ay one one fifty. Yan, one one fifty, no? Ang isang sako.
Oo.
Yan, di ba?
Okay.
Thank you, thank you. Ayan guys, so nandito na tayo. So ito yung uh, ginawa nating uh, uh, pinaka-rack nila, yung uh, pagpapatungan po ng ating mga crates. So ito po ang gagawin natin. Papatong lang po natin sa isa. Ihilera lang natin guys. Ayan. Ipila lang natin yan. Ayan, so isang mahaba. Dito muna sa taas. Mm. Ayan. Ayan guys. So isang mahaba yan. And then, ito, tatalian natin ng nylon. Ayan. Parang tatahiin natin, hindi ko na puputulin to. Parang uh, tatahiin natin yung mga crates. So ito na po yung magiging pugaran nila. Uh, lalagyan ko na lang to ng uh, tuyong damo. Ayan. Nakita nyo guys. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo na malapit, malapitan. So ito, nilulusot lang natin dito. Ayan. Hmm. Isa pa. So parang nagtatahi lang talaga tayo ng damit. Ayan. Maganda kasi rito, pagka hindi na natin kailangan, kinuha natin yung panali ay buo pa rin natin makukuha. Not unlike pag pinutol-putol natin, wala na. Ayan. Ganyan lang siya. Matibay yan. Mas maganda daw kaysa alambre. Yung alambre kasi kinakalawang, saka hazardous pa sa manok yun, baka matusok sila. Ito mas maganda yung tali.
Hmm. Yun. Yun. Ganyan, ganyan lang yan guys. So tuloy-tuloy lang yan hanggang doon sa dulo. Ano? Hmm. Hindi, sa kabila naman. Pag uh, natapos natin dito, sa kabila naman. So ito tatapusin ko na guys. Tatapusin ko na muna to and then papakita ko sa inyo yung end product. twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one. Ayan. Ah, mabasag. Hmm. Ayan guys, gawa na yung ating pugaran. At ito ay practice lamang. <laughs> Yan, ito yung po, ito po yung mga itlog na pinupulot ko sa lupa. Ayan, <laughs> ito po. Nilagay ko lang dito, nag-practice ako kasi kakaayos lang po natin ang ating pugaran. Ayan, so ito po yung ating uh, ginagawang pugaran made of uh, plastic basket, galing nga po sa prutasan. And then nilatagan natin ng mga damo. Ayan, nakatali na yan. Ayan, so ito guys, practice lang. May forty-one eggs tayo. Ito po yung mga napupulot ko sa kung saan-saan dyan, sa mga lupa-lupa. Ito, eh, pero sa hopefully ako, hoping ako na ma-attract sila ng mga damo. Yung mga damo kasi nakaka-attract po yan ng manok para dyan sila mangitlog, para hindi nakakalat-kalat yung kanilang mga itlog. Ayan. Ito, papakita ko sa inyo ng malapitan. Ayan guys. So yan po yung itsura ng ating ginawang pugaran. So sa baba po ay pwede silang humapon. Meron silang hapunan sa baba. Ayan. And then yung sa taas po yung uh, pinakapugaran nila. Ayan. And then ayun, may hagdan, parang hagdan tayo. Pero dadagdagan ko pa yan, maglalagay pa ako ng isa rito. Yan, kinapos lang ako sa kahoy, bibili pa ako ng coco lumber. Ayan. And then, ilagyan nga po natin ng mga damo. Ayan. Sariwa pa, pero matutuyo na lang yan dyan. Kakakuha lang kasi yan eh. Matutuyo na lang yan dyan, yung mga damo na yan. Hmm. Ayan po. Ayan. Hmm.
Diba? So mura lang yan. Nakita nyo naman, dalawang daan lang yung anim, ah, dalawang daan, singkwenta pesos lang yung anim na peraso, and then dalawang daan po lahat yung binili natin. Pero pa natira doon, yan para kung sakasakaling kailangan magdagdag, meron tayo naka-standby. And magagamit din natin sa ibang manok natin, yung mga kabira sa mga Rhode Islands. Magagamit din natin yan. So, murang-mura po yung basket. Yan naman po itatagal din kasi yung pugaran po ng kabir ko ay ganyan lang din naman. So, yung mabigat na yun. Mabigat po yung mga inahin na yun, pero kaya naman siya. Kaya naman, kaya man, kaya naman nila yung inahin. Wag lang maarawan guys, kasi ito rumurupok lang naman to pagka nabibilad sa araw. Pero hanggat hindi po nabibilad sa araw yan, hindi na marurupok yan. Ayan sila guys, oh. Mm. Oh, di ba? So ito, pugaran nila ay uh, hapunan nila, ayan, nababa. Ang plano ko noong una, sa baba ako maglalagay ng pugaran. Kaya lang, hahapon kasi sila sa, magtatambay sila sa taas eh. So, iiputan nila yung baba. Kaya sa taas ko nilagay. Pero itong baba na to, po, pwede pa natin lagyan yan. Yan. Po, pwede pa ng isang hilera yan. So, titignan ko kung po pwede pa. Pero ito muna nilagay natin. Try lang muna natin. And ito nga po yung mga itlog. Ito po yung mga iniitlog nila kung saan saan. Inipon ko. Ayan. Kaya lang ito hindi kasi pwedeng kainin to guys. Kasi nga nag-bacterial flushing ako. Saka nagpurga. So, contaminated to. Kaya ano, inipon ko lang dyan. Uh, yung, ano bang tawag doon? Withdrawal period, yung po, yung, yung nakalagpas po na withdrawal period, yung po yung po pwedeng kainin. Pero yan po, pasok pa yan sa mga ano, pasok pa kasi yan sa bacterial flushing, kaya hindi po pwedeng kainin. Ayan. Ayan guys. So, simple lang po yung ating pugaran. Ayun nga, mm, tingnan natin dito. From a distance. Oh, di ba? Okay, so alright. Mm. And maganda yung, madali lang yung pagkukolekta ng itlog kasi mababa lang siya, oh. Oh, di ba? Baba lang, oh. Hindi nakakaikot tayo, pwede tayo umikot. Kasi nga nilagyan, hindi natin idinikit dito sa ano, sa yero. So, meron dito. And then meron dito. Mm. Okay. Yan po. So, yan po ang ating uh, naging activity today. Ito po yung ginawa ko kahapon. Kaya lang hindi ko natapos. So, ngayon ko po tinapos. Ayan, ngayon po natin natapos. Kung anong, mag-isa lang po. Mag-isa lang po tayo. Talagang inuunti-unti lang. One man army. Pero nakakaraos naman kahit mag-isa lang ako. So, paunti-unti lang. Yan, sabi nga, puso lang yung puso. <laughs> Kailangan lang talaga natin magtiyaga. Ayan. Mm. Ayos.
Ayan guys, so simple pugaran. So hindi natin kailangan gumastos sa malaki. Uh, ito, mga used plastic lang po, uh, plastic uh, tray galing sa prutasan. At uh, nagawa natin ng paraan na mailatag dito ng maayos. Gawa, gamit, gamit ka po yung ating panali na natira dun sa net. Ayan, so matibay yan guys, matibay kasi hindi po nasisira yung uh, panali na yon, uh, pangmatagalan talaga. Ayan, and then ito nga, damo na pinanguhala natin dyan sa labas. Uh, pagkatagalan ay matutuyo na yan, so magiging brown po yan. Ayan, so observe natin guys kung dito talaga sila mangingitlog. Yan, tingnan na lang natin. Yan, so yan po ang ating acti- naging activity for today. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Sa lahat po ng mga solid kabokals, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. And sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. Uh, shoutout po kay Sir uh, Victor Kayanan from U S California. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para, para ma-notify kayo, para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Nabubulol guys, sorry. Yan, so hanggang dito na lang. Sana po nag-enjoy kayo. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, pagsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!